Maging updated sa mga kaganapan tungkol sa ekstensyon at agrikultura.
Agribalitaan.
Alamin ang iba't ibang programa at serbisyong ekstensyon.
Agrisalitaan.
At tunghayan ang mga kaaba-abang na kaganapang pang-agrikultura.
Agri-Abangan. Dito lang yan sa inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay Podcast. Narito na ang inyong provider of extension advice and services in agriculture. This is Ating Kaugnay, Ating Kaugnay, Ating Kaugnay Podcast.
Masaganang umaga sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, masaganang umaga, Bicolandia. Welcome sa isa na namang episode ng Ating Kaugnay Podcast Season 3, Your Peace in Agriculture, your provider of extension and advisory services in agriculture. Sa episode na ito, makakasama natin ang chairman ng La Purisima Pakili Agriculture Cooperative or LPP AC. Tama ba yun, sir?
Yes, sir. Opo. LPPAC.
LPPAC para magbahagi ng kanyang pananaw patungkol sa maunlad na pagnenegosyo sa pagniniyog o kaya tawagin nating negosyo. Yan, successful na negosyo. Of course, sa tulong ng Coconut Farmers and Industry Development Plan or CFIDP at ng 15 implementing agencies dito kasama yung Philippine Coconut Authority, ang Agricultural Training Institute, PhilMech at marami pang iba. Tunay nga na sa pamamagitan ng pagkakaisa, katatagan at pagtutulungan, ang LPPAC ay nagsimula sa collective vision ng mga magnyunyog sa bula hanggang sa makarating kung saan anong meron na sila ngayon na tagumpay. As cooperative, alam naman natin na kailangan ang cooperativism na tinatawag natin na kung saan ang mga miyembro nito ay kusang loob na nag-uugnay upang matugunan ang kanilang mga karaniwang pangangailangan.
Kaya naman, let's all welcome ang ating guest ngayon na si Sir Edgar Tabornal, ang La Purisima Pakili Agriculture Cooperative Chairman.
Masaganang araw po at sa inyong lahat at welcome po sa Bayan ng Bula sa La Purisima Pakili Agriculture Cooperative, sir.
Maikling background lamang tungkol sa La Purisima Pakili Agriculture Cooperative. Paano po ito nagsimula?
Kami po ay dating asosasyon ng mga maliit na magniniyog dito sa bayan ng Bula at 1980s pa po ito nagsimula. Sinimula ng aming, medyo matagal na rin po, ng aming mga magulang, ng mga aming mga lolo't lola.
So, medyo matagal na rin, no?
Ngayon po, no, after pandemic, kami po ay umuwi, kami po mga naging biktima din ng pandemic at nakita namin yung kaibahan ng buhay ngayon dito at buhay sa lungsod at yung pagkakaroon ng gap ng mga magsasaka sa ating mga ahensya ng gobyerno. Kaya inengganyo namin silang i-convert ito sa kooperatiba. At nung pag-convert po namin na yon, sakto po ini-introduce ang CFIDP. Kaya po kami naimbitahan na ng ATI sa pamamagitan ng CDA at PCA para umattend ng information caravan patungkol na nga po dito sa CFIDP. At nakita namin na ito na pala yung hinihintay ng mga lolo't lola namin na tinatawag nilang Coco Levy Funds.
Coco Levy.
Opo. So doon po nagsimula at nakarehistro po at naimbitahan na sa mga pagpupulong, mga pagtitraining, kasama na po ang mga trainings na na-undergo namin sa ATI.
Sa kasalukuyan, sir, ilan na po yung miyembro ng kooperatiba?
Sa ngayon po ay meron kaming registered na 153 na members at meron pa kaming for approval na more or less 30 individuals na dati po kami ay nagsimula sa tatlong barangay lamang dito sa bayan ng Bula. At ngayon po, ang mga miyembro po namin ay nasa 10 bayan na ng buong Camarines Sur at ng isang lungsod. So meron din po kami mga aplikante ngayon na mula sa Albay, Sorsogon at Camarines Norte. At nasa process po kami ng aming pag-a-apply ng pag-a-amend ng aming ACBL para maging regional cooperative na po kami.
Yung 150 members nito, sir, lahat po ba ito magnunyog?
Karamihan po nito, nasa 80% po nito to 90% ang mga magniniyog. Meron po mga, ano, may mga anak ng mga magsasaka na mga may trabaho na rin, mga professionals. Sila yung mga associate namin na kung saan kaya, actually sa ngayon po may member kami sa Manila, sa Quezon City, actually meron sa Laguna, as far as Dubai and Australia, may mga members po kami doon. Mga associate members po namin.
Wow. So, ganun po pala nagsimula ang kooperatiba. So, nabanggit nyo kanina, sir, na once, nung naging kooperatiba na kayo, ay na-invite na kayo ng iba't ibang agencies, ano? Kasama na dyan ang Agricultural Training Institute. So, bilang CFIDP beneficiaries po, ano po yung mga trainings na na-attendan nyo sa ATI Bicol?
Opo. Ang na-attendan po namin yung Farm Business School, kasama po iyan, at yung pag-aalaga po ng native carabao, native cattle, meron na din po tayo dyan. Meron din po tayo na-attendan ng yung pagpa-process ng mga food products mula po sa ating niyog. At meron na rin po, napa-attend na po natin yung ilang mga members and officers natin bilang mga trainers. So naka-attend na po sila ng mga TOT sa mga pinagkakaloob po na trainings ng ATI.
So ngayon, sir, sila na rin po ang nagsasanay sa mga kapwa nila magsasaka na.
Opo.
Naimbita na silang RP.
Opo, nagiging RP na po sila. Ang katotohanan po nito, nitong nakaraang Mayo lamang ay nag-conduct na po ng farmers level na business school. At dito po sa bayan ng Bula, kami po ay nagagalak na dito po sa aming barangay, sa aming kooperatiba, ginanap po ang training na to na farmers level. At yung isang member po namin na nag-attend po ng TOT ay isa na sa mga resource speaker po nung time na yon.
So, ganun po talaga yung strategy dapat eh, no? So, tinitrain po kayo ng ATI and kayo din mismo po ang magtitrain po sa mga kapwa niyo magsasaka. So, kasi naniniwala pa rin tayo sa farmer-to-farmer extension kasi maniniwala ang magsasaka sa kapwa niya magsasaka when it comes to technology, especially sa coconut production.
Totoo po yun. Kasi nga, ang sabi nga nila, maniwala ka kung sino nandyan na nakita mo na nagtatrabaho din. At yung isa pa hong ginagawa ho namin, hindi lang po kami bilang mga leaders ang dapat umattend dyan. So, nagtitrain din po kami ng mga members namin para mga susunod na leaders din po at mga susunod na trainers din po natin.
Okay. So, nabanggit mo, sir, na nakapag-train na po kayo when it comes to pagpa-process food products. Ano naman po, sir, yung mga non-food na coco-based products na naibebenta na ng co-op?
Ang kauna-unahan po namin na nagawa na coconut product ay ang coconut charcoal briquettes. Na-introduce ito po sa amin noong November of 2022 ng PCA at nung mapag-aralan po namin, nakita namin yung potential. At nung pagkatapos po doon, na-invite din po kami ng CDA sa pamamagitan ng PCA para mag-attend ng isang seminar. Ito yung patungkol sa how to prepare project proposal. At dahil po sa pag-attend namin ng training na yon, kami po ay pinalad na mapili ang aming project proposal at isa po kami sa 35 dito sa Bicol Region na napagkalooban po ng 250,000 na cash grant mula sa Coco Levy sa pamamagitan po ng CDA. At ito po ang ginamit namin pandagdag sa pampuhunan para makapagpatayo po ng maliit na production na facility, makabili po ng mga makina at ginamit po namin pampuhunan para makaproduce po ng ating charcoal briquettes. At dahil po doon, maituloy ko na ho, sir, dahil po sa charcoal briquettes na yun, nakilala po yung ating kooperatiba na nung June of 2023, tayo po ay isa sa dun sa apat lamang na kooperatiba na magniniyog sa buong Pilipinas ang napili ng Philippine Coconut Authority na umattend sa kanilang golden anniversary sa PICC. Nakapag-present po tayo doon At kinilala po yung ating produkto at ating industriya at nakapag-commit po dahil po doon, nagkaroon na po ng ugnayan. Ongoing na po ang paggagawa ng proposal, ng project proposal para sa pagpapatayo po ng isang building na typhoon resilient, at the same time additional na mga kagamitan, mga makina at sasakyan po mula sa PhilMech. Dahil din po doon, nagkaroon din po tayo ng ugnayan sa mga financial institution natin kagaya ng Land Bank. At ang La Purisima Pakili Agriculture Cooperative po, ang kauna-unahan na nagkaroon ng credit line sa pamamagitan ng Land Bank doon sa ating CFIDP dito sa Southern Luzon. At hanggang ngayon po, dito sa Camarines Sur ay tayo pa lamang ang may credit line ngayon. At kaka-renew lang din po ng ating credit line ngayon.
So maganda po talaga, sir, no, na nung naging kooperatiba, marami po yung nagbukas na opportunities para sa kooperatiba and nabanggit nyo rin na naging most ano to
Innovative.
Most innovative product ang ating Pakili, ano yan? Coconut charcoal briquette. Ano, malayo-layo na rin yung <laughs> narating ng ating produktong ito. So, ano naman po ito, sir, yung isa nating air purifying bag?
Para sa simpleng pagpapaliwanag po, ang mga nanay naglalagay ng uling sa ating ref. So dahil doon, na napag-aralan namin na oo nga, dahil ang charcoal ay natural absorbent. So, prinocess namin po siya na hindi siya, na pag nahulog ay hindi siya makakadumi, hindi mababasag. So, prinocess po namin siya into coconut charcoal granules. At ito po ang tawag namin sa kanya ay coconut charcoal air purifying bag, na kung saan ina-absorb po niya yung mga bad odor, yung mga molds, at saka nalilinis niya po yung hangin. Yun po yung ginagawa niya. Na kung saan po, nung nakaraang taon po, nung kakatapos na Regional Summit for Social Enterprise, na ginanap po nung November 28, 29, na-awardan din po siya ng Most Innovative Product. So ito po yung, at ngayon po, ang nagagamit na rin po ito, hindi lang po sa ref, sa ating banyo, sa ating kwarto, sa ating sasakyan, po pwede din po siyang gamitin.
Yan, so ano, <laughs> napakaganda. Baka sa susunod na taon, sir, meron naman kayong bagong ma-introduce na bagong produkto and magkamit ulit ng most <laughs> innovative product. So napakaganda. So marami kasing benefits ang ating Coco Shell Charcoal. Ano, pwede siyang panggatong sa bahay, commercial cooking, then yung sinasabi ni sir na deodorizer na tinatawag. At pwede rin kasi itong panghalo rin sa paggawa ng mga organic fertilizer. So napakaraming gawa niya. Talking about your product, sir, may market po ba?
Ang charcoal briquettes po ngayon, meron po kaming ongoing na negotiation. Hindi lang po namin mailalabas pa kung sino, institutional buyer po ito. May branches po siya sa buong Pilipinas.
Wow.
So we're hoping po na maiayos po namin to. At ito po dahil po doon ay magkakaroon na po yung mapapractice na po natin yung cooperation among cooperatives. May pag-uusap na po sa mga kapatid nating kooperatiba na magniniyog sa mga strategic area para maging partner natin. So sa ngayon po, as of now, ang kagaya po ngayon, ang isa sa mga sinusuplayan namin dito sa Camarines Sur ay isang inasalan. So ginagamit siya doon sa pag-iihaw ng mga manok, ng liempo. So yan po siya ginagamit. Ito naman pong air purifying bag natin, sa ngayon po ay minamarket na siya ng isang Christian bookstore na meron 54 branches sa buong Pilipinas.
Wow.
So ito po yung mga ano doon. At itong nakaraang 2 weeks ago po, tayo din po ay naimbitahan ng DTI pa sa mga trade fair. Sa susunod na linggo po, tayo po ay nasa Regional Trade Fair ng DTI. Ito, dahil po doon, ito pong ating natanggap na award ay mula po ito sa DTI, doon sa ginanap po nilang trade fair na tayo ang nag-participate.
So talagang mataas na po talaga yung demand sa mga ganitong produkto and nagiging magandang opportunity rin yung mga trade fairs, mga exhibits, no, para makilala po talaga itong mga produkto ng kooperatiba.
Okay.
Sir, can you narrate to us kung paano po yung paggawa ng air purifying na ano natin?
Ang una po natin gawin ay kukolekta po natin yung ating raw materials na yung coconut shell. Pero sa ngayon po kasi, para matulungan natin yung ating mga miyembrong maniniyog, binibili na po natin yung uling na galing sa kanila. So pagkatapos po natin makolekta yon, dumadaan po ito sa isang hammer mill. Hammer mill po. Tapos pagkagaling po doon, tinatanggal po natin yung mga dust niya. So meron po siyang process na dadaanan. At at the same time, nililinis pa po natin yan para ho yung dust ay hindi po na madala. So yun po yung ginagawa nating proseso. And then packing, tutuloy na po siya sa ating packing. Maidagdag ko lang, sir, nabanggit nyo kanina, tanong nyo kanina na may susunod pa. Actually, mayroon kaming i-introduce na bago na nakasama dito. Dahil most of the time, inaamoy nila, akala nila scented. Meron na po kaming na ano dyan, na meron na po yan, lalabas na bagong product line. Meron na po siya, scented na po siya with citronella.
So,
So 3 in 1 na po siya. Another innovation.
Another innovation.
Another innovation.
Scented na siya.
Scented na po siya. So meron na po siya, may absorbent power, scented, and insect repellent pa po siya. 3 in 1 po siya.
Sir, baka magtanong ang ating mga tagapanood, magkano po, sir, yung isang purifying bag? Magkano yung isang briquette natin?
Ang briquette po natin ay binibenta po natin ng 60 pesos per pack. Pero pagka yung mga per sako na po ay mayroon po tayong bulk discount naman po dyan. Ito naman pong ano, air purifying bag po ay binibenta po natin ng 40 pesos, yung more or less 100 grams po natin na yan. At yung may mga, meron din po mga bumibili na po rin sa atin na para mag-resell. So, in-encourage po namin yung mga mahilig po mag-online online dyan, kung pwede po ninyong gawin, maging produkto din po ito kasama sa product line ninyo. Nagbibigay po kami ng bulk discount.
Gaano, sir, katagal po yung isang air purifying bag po?
Ang isang air purifying bag, 6 months po pwede mong gamitin yan eh. Actually, kung tama yung pag-maintain mo sa kanya, up to 2 years yan. Halimbawa, ginamit mo sa iyong ref. Pag maglilinis ka ng ref, tatanggalin mo lang siya doon, ibibilad mo lang siya sa araw para ma-rejuvenate siya. Ganun po yan. So, hindi po siya na, ano, hindi siya nauubos, hindi napapanis. Yan po ang kagandahan ng ating charcoal.
So, pwede siyang umabot po ng 2 years.
Up to 2 years po, pag tama yung pag-maintain mo sa kanya.
Aside from may introduce kayong bagong produkto, ano pa yung, sir, yung mga plano nyo sa future? Ano pa yung ibang goals nyo? Ways forward po ng kooperatiba.
Sa ngayon po, ang ano po namin ay, actually po, ano to, yung nasa pipeline po namin ngayon, patuloy po yung aming pag-aasikaso para sa aming PhilMech, para dun sa ating charcoal briquettes. At the same time, meron din po tayong pinoproseso sa DA para dun sa PRDP, <clears throat> sa swine production naman po iyon. So, yun po yung mga inaasikaso natin ngayon. <clears throat> At ang kasama po doon ay patuloy pa din po yung ating credit facility for farm production na kung saan itong mga miyembro po natin ay nabibigyan po natin ng extension credit para dun sa kanilang farm inputs. Ganun po yun. At meron din po kaming isa po sa nasa pipeline na rin po, inayos lang po yung mga preparation niyan. Yung pag-practice po namin yung sa Top 555 ng BLSA at ang ATI. So, isa po nakita po kasi namin, yung isang member po namin na merong LSA din ay maganda yung naging kita niya doon sa ube. So, yun din po at nakita na gusto namin i-replicate din dito sa bayan ng Bula. Kasi yung member namin nasa Del Gallego, si Nets, si Ma'am Nets.
Sir Net. Ay,
Opo, member na din po namin yun.
Oo nga, malaki yung kinita ni Ma'am Net doon eh.
Opo.
Ano, may mensahe ka po ba, sir, sa mga kapwa mo magninyog para mag-engage sa ganitong paggawa ng mga value-added coco products? Or yung baka may gustong maging miyembro din ng kooperatiba niyo po?
Sa ating mga kapwa magniniyog, Andito na po ang hinihintay nating Coco Levy Funds. Ang kailangan na lang po ay gawin natin ang pagpaparehistro sa NCFRS para tayo ay makinabang. Ang aming pong kooperatiba ay meron na pong anim na scholars ngayon na inasistihan natin na nakikinabang sa ating COSCO, yung scholarship po natin sa Coco Levy. Isa po yun, kahit na hindi ka maging miyembro ng isang kooperatiba, po pwede ka mag-avail doon. Pero mas magiging maganda kung tayo magbubuklod-buklod para mas maging kapaki-pakinabang at madami tayong mapakinabangan ng mga intervention mula sa ating Coco Levy. Kailangan lamang natin magkaisa at makipag-ugnayan sa ating mga implementing agencies para mas mapaganda natin ang ating kabuhayan. Marami ang produktong pupwedeng gawin pa natin sa ating niyog. Hindi lang tayo aasa sa pagbenta ng kopra o ng uling. Maaari natin itong iproseso ng iba pang pagkakakitaan natin. Kaya kailangan natin magkaisa, magsanay para sa kakaunlad nating lahat.
Okay, so kailangan kasi natin lagyan ng innovation ng ating mga produkto. Ano? Kasi ang ibang magsasaka maghihintay lang na mamunga ang kanilang niyog. So it's about time na kailangan nating maging innovative. Ano? Gawin natin na mas magandang produkto para dagdag kita po sa atin. So maraming maraming salamat, Sir Edgar, sa pagkakataon na makausap po kayo at magbigay ng inspirasyon para sa ating mga tagapanood. So maraming maraming salamat, sir. So naway ang kwento ng LPPAC ay mag-apoy ng pag-asa sa iba pang mga magnyunyog. Ating subukang magproseso ng iba't ibang produkto para maging dagdag na kita at tiyak na makakamit po natin ito. So tangkilikin natin ang mga programa ng CFIDP, lumapit sa mga ahensyang tutugon sa mga hinaing bilang mga magnyunyog. So marami tayong implementing agencies na sa CFIDP. So in behalf po ng aming butihing Center Director, Ma'am Elsa A. Parot, sa aming butihing ISS Section Chief, Ma'am Primalo Imperial, at sa aking samahan dito sa aking team, si Ma'am Clarice Ravago, si Sir Marjan Ramboyong at si Sir Vincent Bejones, at ako po si Kuya Chan, na nagsasabing angat coconut tayo sa isang masagana, matatag at progresibong industriya ng niyog sa Pilipinas. Maraming salamat po.
At yan ang ating Kaugnay Podcast. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture's Agricultural Training Institute Regional Training Center 5. Ito ang ating Kaugnay, ating Kaugnay, ating Kaugnay Podcast.